Ang laki ng bahay-bahay. Laki niyan. Koy, di mo ma-open! Ay, magandang araw mga kamigo. Dito tayo ngayon sa farm ni Bossing. Bossing, magpapakain ka ngayon, boss. Ng kambing, boss. Kambing ba tawag yan, boss? Kambing, kambing? Ha?
Kambing.
<laughs> So, may konting ano tayo dito, alaga ng ano, ng mga kambing, pero sa bossing ko. Yan. May papakita lang ako sa inyo na yung kambing na to ay medyo hindi ordinary. Ayan, ay sorry, <laughs> hindi yan kambing. <laughs> Boss, hello boss. <laughs> Gusto bang matulog ng ano? Di, ayan si bossing yan. Bossing, bossing. Yung kambing dito ay may mga tag, may number sa tenga. Para ano ba yung tag dyan? Para malaman, boss, no? Malaman yung ano. <laughs> Ah, anong blood? Ah, okay. Yun pala yung purpose. Sana. Doon? Oo. Yung kambing may ano sila dito. May papakain na, magpapakain. Tingnan natin. Yan. Yung iba dito ay ano, crossbreed. Yan ang pagkain nila. Anong pagkain yan, idol? Anong tawag dito sa pagkain nila, idol?
Pay.
Kumpay? Sa Tagalog, kumpay din, no?
Ewan ko, hindi ko alam sa Tagalog.
Oh, bahala, bahala na. Basta kumpay <laughs> daw.
Kain ng kambing.
Sa pagkain ng kambing. Yan. Okay, okay. Ito yung imported ba yan dito? Babae?
Lalaki.
Ah, lalaki to, imported? Ito yung... Ngayon ako nakakita ng kambing na only in Zamboanga. <laughs> Na malaki to, mga kamigo, kung makita nyo to sa personal. Pero andito talaga yung pinakamalaki. Ito talaga yung pinakamalaki na kambing. Ayan, kumakain yan sila. Ang laki niyan. Napakalaki. Kung ikumpara nyo sa ibang kambing na local breed, yan ay sabi nila ay Boer, mga Boer.
Yan. Ang laki. Laki yan. Yan ay pares yan sila mga kamigo. Napakalaki.